Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
I-correct niyo yung, yung pensyon nyo. Kung nagkamali sila, sir, ipaparefund ko kaagad, ha? Next question.
Go ahead, ma'am. Sir, go ahead po.
Hello. Ah, good morning po. Ako po si Candido Tañedo, Barangay Baculong, Kagawad po. Sir, sa S S S po, dahil matagal po akong company representative ng Talon General Hospital, almost thirty years. Kasalukuyan po ngayon, nagpe-pension po ako. Pero po yung S S S ng Branch Tarlac, mababait po yung mga empleyado dyan. Dahil po matagal po akong nagtrabaho, dahil ah, ito po, nakikinabang na po ako sa S S S ngayon. Nagpe-pension na po ako. At tanong ko lang po sana, yung binigay na two thousand, yung two thousand po sa pension, nabigay na po. Itanong ko lang sana, sir, kung kailan po pwedeng ibigay yung one thousand na dagdag pension. Kasi po nagme-maintenance na po ako ngayon. Kaya sir, yun lang po. Maraming po salamat.
Alam niyo po, sasagutin ko yan, bababa ako para makita niyo yung sinseridad ko. Alam niyo po, yang isang libong pensyon dagdag, pwede ko po eksplika sa inyo. Kailangan po nakikita niyo yung mukha ko kasi po masyadong kontrobersyal yan eh. Saan po yung tanong niyo? Kayo po ba yon? Alam niyo po, ako po, adopted po ako ng Tarlac. Hindi po ako politiko, hindi po ako uh, bolero. Ako po magsasabi ng yung kung ano sa tingin ko ang tama, okay? Para maintindihan po ninyo lahat. Alam niyo po, ang S S S may three point five million pensionado. three point five million katao tumatanggap ng pensyon sa S S S. Okay? Klaro? Klaro na.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!